Hi mga kababayan sa Pilipinas, Dubai, Riyadh, Toronto at kahit saan pa man. Narinig nyo na ba yung chismis? Marcos Junior di sinama si Romualdez. Ano ito? Sibak na ba si Speaker Martin Romualdez bukas? Okay ha, pin, mga kababayan, pero seryoso mga kaibigan, itong balitang ito ay hindi lang chismis sa palengke. Okay? It's a political earthquake na may malalim na ugat, lalo na para sa kabataang Pinoy at mga O F W natin na umaasa sa tamang pamumuno. Kaya tara, pag-usapan natin ito ah, ng ilang mga minuto of hard-hitting truths, witty takes, at mga kwentong magpapabilib sa'yo. Kamusta mga kaibigan at mga ka-Wok with Lan? Ako si hashtag wokwithLan, ang boses ng kabataang Pinoy at O F Ws mula Quezon City hanggang Abu Dhabi. Dito walang fake news, puro fact-based analysis na may halong tawa at kurot sa puso. Ngayon, pagdadissect natin ang Marcos Junior Romualdez drama, kung bakit parang teleserye na naman ang Philippine politics. Pero bago yun, i-hit nyo na yung like button, subscribe, at i-ring ang notification bell para updated kayo sa mga ganitong usapan. Kung nasa Saudi, Singapore o Sydney ka, mag-super thanks na rin para maipagpatuloy natin ito. Okay, bakit nga ba biglang naging mainit ang balita tungkol kina Marcos Junior at Romualdez? Anong meron sa kanilang bromance na biglang nagka-crack? At bakit mahalaga ito para sa atin, lalo na sa Gen Z, millennials at O F Ws na gustong-gusto ng change? Sasagutin natin yan with a mix of humor, facts, at kwentong Pinoy. Pero una, let's set the stage. Ang Philippine politics ay parang fiesta. Maingay, magulo, pero puno ng intriga. Okay ha? Talagang... So ano nga ba ang chika? Sabi sa balita, parang iniwan sa ere si House Speaker Martin Rom- Martin Romualdez ni President Ferdinand Bongbong Marcos Junior Hindi raw siya sinama sa isang importanteng political event o desisyon. Pero totoo kaya ito o fake news lang? Ay nako, base sa mga ulat, may tension daw sa pagitan ng dalawa na magpinsan pa naman. Si Romualdez bilang speaker ay malakas ang kapit sa House of Representatives, pero parang may mga galaw si Marcos Junior na hindi niya ini-expect. Okay.
Let's break it down. Si Romualdez ay kilala bilang Marcos Junior's right-hand man. Pero lately, may mga issues tulad ng budget controversies at political alignments na nagpapakita ng crack sa kanilang alliance. Halimbawa, noong February twenty twenty-five, ah, may alegasyon na si Romualdez at iba pang House leaders ay nagdadagdag ng two hundred forty-one billion pesos sa budget na hindi raw transparent. Ah, o ano naman, pero itong kaso ay ibinasura ng ombudsman. Kaya cleared si Romualdez sa papel. Pero yung public perception, iba pa rin, no? Para sa mga kabataan at O F Ws, bakit mahalaga ito? Kasi ang budget na yan ay pera natin, pera ng mga nagpapakahirap sa abroad, pera ng mga estudyanteng nangangarap ng mas magandang edukasyon. Kung may ganitong drama sa loob ng gobyerno, paano natin maasahan na maayos ang serbisyo? Kailan kaya magbabago, mga kaibigan? Okay, pero wait, there's more. Hindi lang ito tungkol kina Marcos at Romualdez. Ang tunay na laman ng isyong ito ay ang Marcos-Duterte feud na parang teleserye sa A B S C B N. Ang probinsyano, no? Noong, to, to, noong November twenty twenty-four, si Vice President Sara Duterte ay nagbigay ng mga pahayag na ikinagulat ng lahat. Sabi niya, may plano raw siyang magpa-assassinate kina Marcos Junior, First Lady Liza Araneta Marcos at si Romualdez kung sakaling may mangyari sa kanya. Grabe, no? Sara, chill lang, mga kaibigan. <laughs> Seryoso, mga kaibigan, itong mga banta ay hindi biro. Ang National Security Council mismo ang nagsabi na ito'y threat sa national security. Pero si Sara nag-backtrack at sinabing revenge plan lang daw yon. Ano ang laban natin dyan? Ang tanong, bakit ganito ka-intense ang laban ng ito? Simple, dynastic politics. Ang Marcoses at Dutertes ay dalawang malalaking pamilya sa politika. At noong twenty twenty-two, sila pa ang uniteam. Pero ngayon, parang away sa barangay na walang gustong magpaawat, mga kaibigan. O parang para sa kabataang Pinoy, lalo na sa Gen Z, ha, na nasa Manila, mm, Cebu o kahit sa Los Angeles, ito ang reality check. Ang politika natin ay laro ng mga dynasty. Pero paano natin mababago ito? Dapat bang mag-focus tayo sa grassroots candidates? O kailangan natin maging mas vocal sa social media? Ha? Kami ang pag-asa ng bayan. Okay, at para sa mga O F W natin sa Dubai, Qatar, at Hong Kong, ang ganitong political chaos ay nakakaapekto sa ekonomiya. Kung magulo ang gobyerno, paano na ang mga bagong batas para sa labor rights o remittance protections? Kaya nga, Mga kaibigan, kailangan natin maging updated at maging boses ng pagbabago. Ngayon, let's get intellectual, ha? Ayan, uh, Deo Macalma style, mga kaibigan. <laughs> Ay, ano nga ba ang policy implications ng Marcos Romualdez Duterte drama? Una, pag-usapan natin ang budget. Ang two hundred forty-one billion pesos na issue kay Romualdez ay hindi lang tungkol sa pera, tungkol ito sa transparency. Kung hindi malinaw kung saan napupunta ang budget, paano natin masisiguro may sapat na pondo para sa edukasyon, healthcare, O F W welfare programs? Pangalawa, ang constitutional amendments o Chacha na sinusulong ni Marcos Junior Sabi niya, kailangan daw natin ng bagong konstitusyon para mas makaakit ng foreign investors. No? More jobs, more balikbayan boxes, pero marami ang natatakot na ito'y paraan para mapalawig ang termino sa, ng mga politiko tulad ng ginawa ng tatay niya nung martial law. Para sa mga kabataan, ito'y malaking tanong. Gusto ba natin ng mas maraming foreign investment para maka, baka mawala ang kontrol natin sa ekonomiya? O gusto natin ng status quo na hindi rin nam- naman perfecto, mga kaibigan? Pangatlo, ang labor rights at O F W issues, ha? Sa mga kababayan natin sa Saudi, U A E at Singapore, alam nyo kung gaano kahirap ang magtrabaho abroad. Pero ang gobyerno may sapat bang suporta para sa inyo? Halimbawa, ang bagong batas sa recruitment agencies, ha? Sapat ba ito para protektahan ang mga O F W? O puro pangako lang? Sana all may action, di ba? Ngayon, ay magpapaka-light muna tayo. Ha? Ang saya sa Pilipinas. Ha? Kung si Marcos Junior at Romualdez ay nasa isang Pinoy reality show, ano kaya ang title nito? Pinoy Big Brother Political Edition. Si Sara Duterte ang kontrabida. Si Marcos ang bida na laging may dramatic close-up. At si Romualdez, siya yung sidekick ah, na biglang nawala sa eksena. O, pero seryoso mga kabataan, ito ang challenge natin. Paano natin gagawin mas inclusive ang politika? Sa TikTok at X, ang daming Gen Z na nagvo-voice out mula sa climate change hanggang labor rights. Pero kailangan natin ng mas maraming boses, lalo na mula sa O F Ws na nasa Japan, Canada at Australia. Kayo ang backbone ng ekonomiya natin. Kailangan marinig ang kwento nyo, mga kaibigan. Ngayon, ah, conclusion na tayo, mga pre. <laughs> So ano ang bottom line? Ang Marcos Romualdez drama ay hindi lang tungkol sa dalawang magpinsan. Tungkol ito sa kinabukasan ng Pilipinas. Para sa mga kabataang Pinoy, ito ang panahon para maging aktibo, mag-vote, magsalita, mag-post sa X. Para sa mga O F W natin sa Dubai, Sydney at Toronto, kayo ang inspirasyon natin. Ang hirap nyo abroad, dapat maging boses natin sa gobyerno. Kaya mga ka-hashtag wokwithlan, i-hit nyo na yung like button, subscribe at i-share. Mag-comment kayo ng sibak na ba si Romualdez o Team Marcos o Team Duterte sa baba.
Kung gusto nyong suportahan ang content natin, mag-super thanks na rin, please ha? Kahit nasa Qatar, Singapore o Makati ka. Next week ha, pag-uusapan natin ang twenty twenty-eight elections at kung paano ito magpapabago sa buhay ng kabataan at O F Ws. Abangan nyo yun ha. Salamat at magkita-kita tayo ulit sa hashtag wokwithLan. Mabuhay mga kababayan at mabuhay ang Pilipinas.